Isang magandang umaga sa inyo dyan sa Pilipinas o sa ibang bansa, lalo na sa Asian country, sa Singapore, sa Hong Kong. And of course, good afternoon sa iba pang bansa, kung saan man kayong sulok ng mundo ngayon. And of course, good evening dito sa Amerika. So, bago ako umuwi, kasi nandito ako ngayon sa Filipino stores, so naisipan ko po na mag-live muna ako. Kasi ang dami nating naririnig ng mga negativity, mga nangyayari, sa iba-ibang communities. Pero hindi po yun ang itatopic ko ngayon. At saka, hindi ako magsalita tungkol doon kasi hindi naman talaga, para sa akin, hindi na dapat na dagdagan pa or anuman mga nangyayari doon. So focus muna tayo sa magandang mga gagawin natin sa buhay natin. So first and foremost, kasi matagal ko na itong sinasabi na gusto ko pasalamatan itong mga community na to na patuloy na nagsusuporta sa akin at nagmamahal. So kailangan ko gumamit ng glasses para makita ko. I want to make a shout out sa lahat ng Joynatics. So ngayon nakuha ko na yung lista from Team AJ, Giggle Ladies, Joynatic, Joy Solid, Titas in Manila. Again, Joy Solid Titas in Manila. Solid Joy Team Baliw. I Love Joy International. Diwata Cares Marathoners. And of course, Joy Beauty Titas in Manila. And of course, shout out din sa mga WCC, White Chicken Cactus, and Joy Diwata Team Europe. So I'm sure meron din mga taga Team USA, at saka may nakita ko na mga nasa Middle East na mga Joynatic. And at the same time, meron din sa mga iba-iba pang lugar. May nakita rin ako sa Italy. So, gusto ko lang pasalamatan kayong lahat na nakikita ko talaga yung gaano at paano kayo nagsuporta at nagmahal sa iniidolo at kinikilala natin si Joy. Actually, naisip kong itopic talaga siya dahil ngayon nakita ko kung sa mga hindi nakakaalam, isa pa akong Filipino authors dito sa Amerika. So, isa sa mga book ko ito. You know? That my pictures back in 2022. Umuwi ako ng Pilipinas for 3 weeks. So, isa to sa book na sinulat ko habang nasa Pilipinas ako nag-travel. So, I have enough time. So, actually, hindi ko pa siya na book launch. Ang napili ko i-topic connected to kay Joy kasi this book is entitled is I Am Worthy, Showing Your Worth and Self-Care by Ana Rita Reyes. So, ako yun. So, nakita ko sa, no, kasi mahilig talaga ako magbasa ng libro. So, sabi ko, maganda to. Dito ko nakita yung pagkatao ni Joy. Yun nasa chapter 8. I think people can relate sa sasabihin ko dito. Okay?
Chapter 8 is about avoiding toxic people is self-care. So dito ko nakita na si Joy yung tipo ng tao na kahit anong pang paninira sa kanya o negativity sa mga toxic na tao sa paligid niya, she rather to stay away from them. Kaya tularan natin ng mga supporters, iba mga reactors, mga viewers, kagaya natin na kasi kahit anong gagawin mo pag toxic ng isang community, patuloy pa rin naging toxic at naging balahura sila. Kasi hindi nila matanggap yung, they like playing victims. So nakita ko kay Joy na kahit marami siyang basher, marami mga toxic o balahura kung anong pinagsasabi sa kanya, everything, but she remain silent at saka pinili niya yun dahil because silent is self-care. So isa din yun sa book ko, chapter 4, silent is self-care, kung makikita nyo. So parang na-realize ko na isa talaga sa huwaran ng mga kababaihan or kabataan, ng panahon nila ni Joy, kahit si Krista, no, napanood ko rin yung Mike Chris, kahit si Beyonce, si Carla, lalo si Carla, ang dami niya rin mga basher dati, ever until now, some people, pero makikita mo sa kanila na they train their mind how to stay away from negativity. Kaya inahangaan ko yung mga Kalingap Angels na nanatili pa rin dyan kasi they always remain and practicing the self-care sa sarili nila. Being quiet, being silent is the best gift that you can ever to yourself. Kaya sa book ko na to, chapter 8, binasa ko talaga, binalikan ko kasi parang naisip ko na puro na lang kung, kasi napanood ko rin yung isang live kahapon na ngayon ni private na grabe yung paninira, negativity. Just imagine sa mga young people right now, this generation can affect their emotional energy, can affect their mental health. Kaya tayong mga nakakatanda, we need to be careful what we say. Maging positibo tayo sa buhay. Huwag tayo basta-basta magparatang sa mga tao, gumagawa ng kwento sa mga tao. We need to be practice the self-care. It's rather to stay away from toxic community, rather to stay away from toxic people na hindi nakakatulong sa buhay natin. Yung ang pinaka mahalaga, kasi dito ko nakita yung nakalagay sa book, basahin ko lang ng konti. The peace of mind is when your mind, your heart, and your soul experience serenity, calmness, and ease. So yun ang nakikita ko sa pagkatao ni Joy. Na despite of all negativity, despite of toxic people around her, but she remains calm, relaxed, and even she's doing her face smiling. Kasi yun talaga yung tunay na pagkatao ng isang tao na meron siyang peace of mind. Kahit ano pa yung sisiraan mo siya, durugin mo yung puso niya, masasaktan siya, but she remain faithful, she remain calm to herself. Kaya doon ko nakikita yung pagkatao niya. So, I'm so proud of them kasi alam mo kung bakit? Dito rin sinulat ko sa book ko, this is back in 2022, sinulat ko nagbakasyon ako sa Pilipinas.
Toxic people are those who play victims. Rationalize mistake, are gossipers. Di ba? Totoo yun. Yung mga tao na mga toxic, mga balahura, sila pa yung nag-playing victim at saka sila pa yung gumagawa ng mga kwento, gossiper, manipulators, exaggerate when they defend themselves. Lahat na lang gagawa ng kwento, defend nila yung sarili nila, kung sino man dinipensa nila, they always get jealous. Hindi maiwasan na magseselos sila. Usually, do power tripping, you know? Ang ginagawa nila yung posisyon nila na parang parang pinapakita nila na may ano ako, mas powerful ako kaysa iyo. Gagawin ko to. Sometimes, tayo nakikinig sa kanila, you may feel guilty even though they are the one who are doing the wrongdoing. But it's normal. But always the most important, the more you remain silent, the more you remain calm, and give 20 minutes of your time to relax and offer everything and surrender. And you stay to your mind, to yourself, I need a peace of mind because I try to do the good things in life. Kaya nung binalikan ko tong book ko na to, this is the way I am expressing ourselves. How important to showing your worth. You know, you deserve your energy, your mental health, kasi yun ang pinakamahalaga. At isipin po natin na hindi yung mga taong nagbalahura sa atin, naninira sa atin, mga toxic community, kung wala silang ambag sa buhay natin, better to stay away from toxic community, to toxic people, kasi hindi makatulong and it can drain your energy and your mental health. Kaya yun ang pinaka-importante because avoiding toxic people is self-care. Kaya yun, kaya doon ako na proud ako kay Joy na despite na magalit siya o whatever sa mga toxic na sa paligid niya, she remained calm. She choose calmness, relax, and at the same time, I'm sure she pray. Kasi at saka yung ang trust niya, support siya, especially sa mother niya, you know, that's very helpful for her. Kaya nakita ko sa sarili niya na how she taking care of herself. Hindi madali sa mga tao makaranas ng paninira, pambalahura, negativity, left and right sa paligid mo. But as long you know what is your worth and you talk to express yourself, magtatagumpay ka. Kagaya ni Joy, ni Carla, ni Beyonce. You know how si Beyonce na grabing paninira din sa kanya, but na overcome niya. At the same time, kasi may support system sila galing kay Kalingap Rab. At saka sa Lingap community na tumutulong. Of course, meron tayong mga amazing na mga reactor na nakakasuporta din, kagaya sa kanila ni Sangkay, kay Bupil, Kuya July pa nila, I think nagla-live si Kuya July. But sorry Kuya July ha, I to do it quick kasi ngayon medyo traffic sa area namin. So, habang sa store ako, I grab this opportunity na mag-live ako bago ako umuwi. Of course, I want to make a shout out to everyone. Hello, CJ. Thank you so much. And to Rich, Salvi Mix Vlog. For Mel, MB, yes. Mega shout out sa mga Joy Natics. And of course, Erickson Diary, thank you so much.
And then sa Trico Vlog, one of our amazing watcher. Ngayon, gusto ko lang i-shout out lahat na kasama namin sa Kalingap Watchers. Of course, the best and amazing founders, Kalinga, of course, Kuya Val Santos Matubang, and of course, the president, one and only Sangkay Lud TV. So, yung mga members, si Horbin TV Vlog, Bobby TV 143. So, let's support them. Sa lahat na may mga YouTube channel, Brenda Garcia, Maricel Arevalo, King Budayaw, 12 Midnight Vlog, Ria Mix Vlog, Irene Miguel Passion, Twins Vlog, Joy Joy, Kabibi Bishi Channel, Lovely, Lovely Rose Kimura, Maricel Torres, Sweetie Pearl Vlog, of course, si Miss Perla, Quintana nga pala, of course, one of amazing na kasama namin, Simpleng Buhay Vlog, and of course, Psycho Vlog, Lorna Rodriguez, Anarita Reyes TV, that myself, and Ether Morris, of course, Lucky 14 siya sa YouTube channel, and Beat Bishop, Edna Titus. So, support natin yung ating mga Kalingap Watcher, of course, kasi meron kami isang layunin na we want to support the Kalingap kasi maraming mga basher, maraming mga naninira, but we need to remain positive na at least one Kalingap, one family na ipairalin natin yung kabutihan kahit anong paninira ng tao sa atin, manatili tayong matatag dahil sa ating pag-support at pagmamahal sa bawat isa. Kagaya sa mga tao na mga inidolo natin. Diba? Kagaya nila ni, of course, ni Kalingap Angel Joy, Carla, Beyonce, Melka, Eden, o Cordara, and ngayon si Krista. Ito pang isa ko lang gusto sabihin, na ang daming mga basher about Krista sa My Chris. For your information, pag merong parent consent, kahit anong love team, basta may parent consent, walang abuse doon. Kasi pumayag yung mga parent kasi alam na nila na maganda yung layunin. Ginagawa yun not only for their personal reason, not for the personal sake, because they want to help others, di ba? Kaya marami tayong napabahayan ng Kalingap for more than 250 plus, di ba? Sino ba ang, sinabi ko na last time, gobyerno or non-profit organization or NGO makagawa nun, you know? Di ba? Bihira lang, it's very rare. So, we need to be thankful na meron mga taong na tumutulong na dapat natin suportahan at of course, sa mga reactors din na patuloy sila na lumalaban kasi alam na nila na dapat i-defend natin, protektahan natin yung mga Kalingap Angels natin. Dapat natin protektahan yung mga beneficiaries natin. Dapat proteksyonan natin lahat ng mga supporters, lahat ng mga sponsor, nagsariling sikap, lalo ng mga OFWs na katulad namin sa ibang bansa na tumutulong. Kaya patuloy tayo na Tumulong, magbigay ng good vibes, kasi alam naman natin na hindi lahat ng love teams, we don't expect na sila magkatuluyan o sila maging sila. That is bonus na lang yun. Yung nga sinasabi ni Kalingap Rab or ng mga reactors minsan na dito purpose is alam natin lahat for the content and the same time to help others. Kaya yung hindi man kayo nakabigay ng mga material na bagay, but through watching and supporting the YouTube ng mga Kalingap is a big help. Kasi nakatulong sa pabahay, sa mga pagpaaral. Isa sa mga Kalingap Angel na nakausap ko minsan, si Ingkit, she already second year college, I think, na just imagine she got a beautiful house. Just imagine sa mga tao bago magkaroon ng magandang bahay. It takes how many years you're working hard, either abroad or kahit sa Pilipinas. But to the Kalingap, hindi lang only they're there for few years, they got a beautiful house. And it's not like an ordinary house. Alam mo yung sigurado ka maganda ang foundation ng bahay na binigay sa kanila ng Kalingap, na wala silang walang expectation ang Kalingap na gagawin. Ang importante lang sa kanila na mag-aral sila mabuti, gumawa sila ng mabuti, yung mga beneficiary, at makatulong din sa pagdating ng panahon sa pamilya nila. Yun lang talaga yun. Hindi na-expect ng Kalingap kung loyalty o whatever, sa tao na lang yun. Kagaya sinabi ni Joy, na makagraduate man siya, makatulong siya sa pamilya niya, at hindi siya aalis sa Kalingap. That is the word how grateful she is. How amazing human being she is. Kasi dito mismo sa book ko, no, kasi I always like to bring positivity sa tao. That is the way how when you give, when you help people, and then when you help do something, positive thinking is self-care. Isa sa chapter dito na importante talaga maging positibo ka sa buhay. Sa kagaya sa kay Joy, they're always positive talaga. At saka naalala ko rin kasi isa rin akong dating sponsor ng Jomcar nung nagsimula sila. You know na nang naalala ko ng panahon na si Carla, yung nagtitinda pa siya ng puto, di ba? Yung pumupunta sila ni Jomar doon sa bahay nila ni Carla, every time na binibigyan siya ng pera, galing sa mga sponsor, anong ginagawa ni Carla sa pera? Di ba? Hindi niya inisip yung sarili niya, binigay sa nanay niya para ipagawa ng pawi ng bahay nila, yung lumang bahay nila, at saka yung dingding or something. Diyan makikita talaga na ang tao may kagandahang loob, walang ibang iniisip. Ang pagtulong at pagmamahal sa pamilya. So, that is the most important kasi tayo Pilipino tayo eh. Kahit sabihin natin na sa ibang bansa tayo, kagaya ko na sa Amerika ako ngayon. Dito ako sa California. Pero inisip namin na we always giving back to the community, giving back to the Filipino community like myself, giving back sa aking mga kababayan sa Pilipinas o sa pamilya ko, mga kapatid ko sa Pilipinas. Kaya yun ang pinakamahalaga. In the end of the day, it's about our family. For us, in the end of the day, is one Kalingap, one family tayo na huwag tayo magsiraan, magtulungan tayo. Kung ano man mga pambalahura o sa mga umalis man, either partner before o mga Kalingap Angel before, Leave them alone. Buhay na nila yon. Basta focus tayo sa kabutihan na gagawin natin. Kasi yun ang pinakamahalaga. The more you do good things in life, the more blessing you receive. Di ba? Kagaya ng ginagawa ng ating ni Kuya Val Santos Matubang. Ang daming paninira sa kanya. But no matter what, she still remained like a rock. Like Saint Peter, he remained faithful sa sarili niya, na ginawa niya yung mission niya. Kaya kahit ano pa yung unot na mangyari sa buhay ni Kuya Val, she's still there, right? Kaya saludo ako. And of course, I really appreciate din sa mga tao naging bahagi nating journey na ito lang isa siguro sa mga piece of advice sa mga taong may edad katulad ko. Kasi ako, magsi-52 na ako itong year na to. Na respeto natin yung mga kabataan. Respeto din natin yung huwag tayo magparata at gumawa ng kwento. Lalo na yung sa harap ng kamera na kung ano-anong sinasabi niyo na mga wala kayong ebidensya. Kasi tapos ipa-private niyo kasi hindi maganda talaga yun. Kung wala kayo sa lugar na nangyari yung anumang mga crime or even crimen, you cannot say anything. Kasi alam mo naman yung, lalo na you are in the public. Like me, kasi alam ko public figure ako. So, kaya ingatan natin bawat salita na sinasabi natin against someone else. Lalo pag wala kang ebidensya. Kasi ang babalik sa'yo doble, siksik, liglig pa. At saka mahirap yun, na lalo pag inaakusahan mo yung tao na walang ginawa at walang katotohanan. Kaya extra, extra ingat tayo palagi. Kaya yun talaga yung kabutihan. Kasi kung puro paninira na sa utak mo, it's a reflection of who you are. Whatever you say, whatever you do, have impact to the people. Either negativity or positivity. Di ba yun talagang mahalaga? Kaya I rather to be silent, it's a self-care. I wanted to stay away from toxic people, it's self-care. I rather to build myself to be good person kasi yun ang mas nakakabuti. At the same time, kaya doon ako na-appreciate ko yung mga Kalinga Angels na ngayon na maraming pinagdaanan ng mga balahura. Maraming pinagdaanan ng mga paninira, kagaya kay Carla. Kaya na-appreciate ko yan si Carla. At minsan nakausap ko rin siya noon. Kasi dati talaga ako, supporter ako ng Jomcar. Nagsusupport naman talaga ako. Na nakita ko na kahit siraan yung love team nila, they stay there. They remain there. Kasi yung puso nila talagang totoo. Ang love team, hindi lang sila love team. May purpose at may dahilan kasi gusto rin ni Carla makasupport. Kahit may sarili siyang vlog, but she still continue supporting others na mga Kalingap Angel. And the same thing kay Beyonce, yung Edsy. Napakabait ni Ni Beyonce, kahit si Kalingap Edu, kaya hindi man ako totally nag-support sa kanila noon, pero I know they're a good people. Kaya sa mga tao na sinisiraan sila na mga minors or whatever, as long with the parent consent, wala kayong ikabahala. And the same time, wala naman silang ginawa na mga negatibo or hindi maganda. They always doing something na kasi ang purpose lang naman yun is to help others. Hindi naman para sa sarili nila. At sino ba ang, sabi natin, sino bang community na nakapabahay ng maraming tao? Sino bang ang mga community na maraming pinaaral? Na imagine mo ilan na sila nag-aaral ng college. Just imagine, kung isipin ko lang na sa ibang bansa ako, marami akong kaibigan dito sa Amerika na walang bahay sa Pilipinas. Di ba hindi nga maka, ano, dahil marami silang mga binabayaran ng mga bills. Lalo na dito sa amin sa Amerika. Lalo na dito kailangan, in order for you to survive, you need to earn at least $10,000 a month. Kung nagkikita ka lang ng 5,000, 7,000, you consider low income. You know? Kaya dito kailangan talaga magsumikap ka, magtrabaho ka mabuti. Kaya lalo kahit ako, marami nanira sa akin na umaasa na ako sa US government. Minsan tawanan ko na lang, hindi ko na ano yun, kasi alam ko, alam ng Panginoon, kahit si President Trump punta dito, alam nila na hindi naman kami tumatanggap ng what the welfare the government. Kasi kahit nga sarili ko medical insurance, binabayaran ko. Kahit yung lahat ng mga bill, binabayaran ko. Kasi dito sa Amerika, walang libre-libre unless wala kang income mo under $2,000 or $3,000, you know. So pag income mo is more than that, at least 6,000, 7,000, 10,000, 12,000 or more. Lalo na sa amin kasi, ano kami, middle class, working class family. Kaya you earning more, you pay more, sa taxes. Again, kay gusto ko ulit pasalamatan lahat ng mga supporters ng Kalingap, include ang mga Joynatic community. And of course, gusto ko rin i-shout out ang mga kaibigan ko na nanonood ngayon. Ate Carol Halaman, maraming salamat sa iyo. You're one of the amazing human being na kilala ko. Of course, nakalimutan ko pala merong join natin watching from Canada. I know good evening, good evening sa inyo. And of course, kailangan natin suportahan at mahalin natin yung mga tao na nagpatuloy na gumagawa ng kabutihan. Lalo na sa mga Kalingap Angels na the remainder na nagsusupport kasi ngayon nakikita ko na eh, yung ng dalawang community kung saan ako nanggaling at kung saan na ako ngayon sumusupport. Nakita ko yung totoo at saka doon ko na-realize na ito dapat suportahan. Kaya kahit nung panahon na kinakausap ako, gusto ko maging react, ganyan, I say no. But when I realize na kung sa ikabubuti ng community, why not? I need to support, to give positivity sa mga tao, to giving hope and inspiration. Kaya maraming salamat at saka yun ang piece of advice na wag na lang natin pansinin yung mga negativity sa buhay. Wag na lang isipin natin mga bashing kasi yung mga nagbabash kasi alam nila merong something good thing in you na wala sa kanila. And mostly is insecurities, jealousy, and everything is in my book. Kaya sabi ko, oh, I think this is a purpose. Kasi nung sinulat ko tong book, the purpose of this book is sharing the wisdom of giving importance to knowing yourself, loving your own life, understanding your self-care, your self-worth, and to act, to think, you speak, say well in the most salient aspect of self-love and self-worth. Mga taong marunong magmahal sa sarili nila, marunong mag-alaga sa sarili nila, it's about self-care. That's most important, stay away from negative people. Hindi sila makatulong sa iyo, wala silang ambag sa buhay mo, focus sa pagmamahal sa sarili mo, sa pamilya mo, at sa taong nagmamahal sa iyo at tumutulong sa iyo. Kaya yun nakikita ko kay Kalingap Joy na, at kay Carla, kay Beyonce, kay Eden, Melka, Dara, kay Ingkit, o sa mga baguhan, sila ni Marian, sila ni Krista na I know na patuloy nila ginagawa ang kabutihan, marami pa silang blessing matatanggap. Ang lalo sa Kalingap kasi alam ko na ginawa nila ito para sa kabutihan. Hindi nila inisip kung may reward man sila o may recognition sila o anong babalik sa kanila. Inisip nila na they have a purpose to help others kasi yun ang pinakamahalaga. Again, guys, thank you so much and thank you also sa aking kaibigan, si Sangkay Lud. They always support for the encouragement to sharing good vibe to everyday life. And of course, again, ulitin ko ulit, kasi ngayon ako nabigyan ako ng listahan. Thank you for Sangkay for giving this a list. Bago ko matapos, I want to shout out again sa, of course, to our Legacy Founder Club group. Of course, i-shout out ko muna yung grupo ko na kami yung nagbuo ng community na nawala man kami doon, but we remain loving, caring, united for a good cause. Yun ang pinaka-purpose namin na ikalat namin yung kabutihan sa mundo. Kahit kami sisiraan kami, okay lang sa amin kasi alam namin na meron namang karma na darating sa buhay ng tao. I want to make a shout out to Au Almasan in Hong Kong, Bit Bishop in Australia, Che Reyes of Switzerland, Dang Variety Vlogs, and hold on, hanapin ko muna lahat ng mga member dito, okay? Nawala yung listahan ko. Okay, ito pala yung Founders Legacy Club, we're 17 of us. Of course, Au Almasan from Hong Kong, Bit Bishop of Australia, Che Reyes of Switzerland, Dang Variety Blog of Hong Kong, Edna Titus of USA, kasama ko si Ate Edna dito sa Texas, Glo Cabezas, and of course, Jomalyn Garcia in Singapore, Ate Unida Suligin of Iloilo and Panay Island, Lori Moises, of course, in the Philippines, Ate Marivic in Canada, And of course, Olivia Bennett in Canada, Rosalie Mabunga Senio in Italy, Parkibit of Bacolod, and of course, to our, nakalimutan ko ang name ng isa kasama namin kasi Arabic ang name niya ngayon. So, Mercy, of course, of Dubai. So, ito yung mga original na Founder Legacy Club na ang purpose namin to help our legacy. Kaya ako continue ako to support my own foundation, the Women of Hope and Voices of Hope. So, thank you so much. And of course, thank you sa lahat na sumusuporta at nagmamahal. Continue natin alagaan yung sarili natin. Don't waste and drain our energy sa negativity. Focus tayo sa mga positive kasi life is beautiful to spend time with our family, to ourselves, and to taking care of ourselves and support our Kalingap community, our Founders Legacy Club, and to our Joy Natic community. Again, gusto ko i-shout out sila dahil nakita ko yung tunay na pagmamahal at pagsuporta nila sa akin na hindi ko akalain how they're very supportive to me. Kaya gusto ko talaga balikan at pasalamatan sila kasi palagi ko nakakalimutan. And of course, again, shout out Team A1, Giggle Lady, Joy Natic, around the world, around the USA, Canada, Joy Solid Titas in Manila, Solid Joy Team Baliw, I Love Joy International, Joy Beauty Titas in Manila, Diwata Cares Marathoner, WCC White Chicken Cactus, Joy Diwata Team Europe and Italy, Singapore, and I think meron pa yatang Saudi Arabia. So marami sila. So kung hindi ko kayo na natawag yung mga name nyo, I would like to say thank you everything for sharing kindness, sa pag-support nyo. At continue lang kayo mag-support sa mga deserving na mga beneficiary na dapat tulungan. Kasi alam natin na the more you share your blessing, the more pa rin ibabalik ni Lord sa inyo lahat yun. You know? Again, guys, thank you so much and see you next time. And mabuhay at maraming salamat and bye!